Walang Pinoy na nasawi sa sumiklab na wildfire sa isla ng Maui sa Hawaii. Ito ay batay sa ulat ng Philippine Consulate General in Honolulu. Ayon kay Consul Pamela F. Doria Bailon, patuloy silang nakikipag-ugnayan sa mga otoridad para matiyak ang kaligtasan ng ating mga kababayan. Sa inilabas na drone video ng local media, makikita ang mabilis na pagkalat ng apoy dahil sa lakas ng hangin na nagresulta sa pagkasunog ng mga bahay at gusali. Pinayuhan naman ng Konsulado ng Pilipinas sa Honolulu ang mga naninirahang Pinoy doon na mag-ingat, agad na lumikas kung kinakailangan at regular na mag-monitor ng updates mula sa mga otoridad. Dahil sa nangyaring sakuna, isinara rin ang ilang mga daanan at bagsak ang linya ng komunikasyon. Ayon kay Hawaii Lieutenant Governor Sylvia Luke, umakyat na sa limampu't tatlong individual ang naiulat na nasawi sa sumiklab na wildfire habang daan-daang individual ang nawawala. At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.